Mga kapuso, illegal nga droga, dako gihapon nga problema sa Western Visayas suno pa sa P D E A six bangod sa mga dalagko nga supply nga nagalabay sa rehiyon. Samtang drug-cleared barangay sa Western Visayas naglabot na sa masobra ninety-two percent base man sa record sang P D E A. Gitutukan nanday Eileen Pedreso kag John Sala.
Tunga pa lang ukon singkwenta porsyento sa kabug-usan nga masobra six hundred ka barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang drug cleared base sa ulihi nga monitoring sang Negros Occidental Police Provincial Office.
When it comes to drug clearing, ma'am, no, we count that by station man. So as I've mentioned earlier, a huge chunk na sa mga police stations are already drug cleared.
Aminado gihapon ang kapulisan nga nagapadayon ang operasyon sa mga durugista sa probinsya. Gani mas gipasangkad pa ang police community relations kag pag-edukar sa publiko nga mapalayo sa iligal nga droga. Magluwas diri, hugot man nga ginamonitor ang aktibidad sa mga anay drug surrenderee sa barangay.
Ang mga drug users na hindi nag-attend sang session, ginakadtuan na naton. Uh, ginakadtuan naton to remind them na mag-attend sila sang ilang uh, four sessions or three sessions para ma- ma-remove na sila sa list.
Samtang talulupangdon ang asod-asod nga recovery sa illegal nga droga sa Western Visayas. Sama-sami nagalabot sa masobra one million pesos ang balor sang illegal drugs nga makumpiskar kag high-value individuals ang nagakaladakpan. Kagabi ang pinakauling operasyon sa kapulisan sa Barangay San Juan Molo, sa diin malapit one point five million pesos ang narecover kanday Teresa Pagunalin kag Ray Hermano. two hundred fifteen grams ang suspected shabu ang nakumpiskar. Suno sa Philippine Drug Enforcement Agency six, wala gid madula ang drug sa rehiyon, ilabi na ang Western Visayas ang ginakabig alagyan sang bulto-bulto nga mga supply gikan kag padulong sa mga kaingod nga mga rehiyon.
When we look at the drug situation in Western Visayas, we have to take in, into consideration man ang drug situation sa mga lapit naton nga regions. For example, syempre, ari kita sa Western Visayas, we are considered a drug route, no?
Bangod sini, isa sa mga nakitaan sang P D E A six ang pagpasangkad pagid sang seguridad sa mga puerto kag pagdugang sa mga screening areas.
Ang installation and reactivation sa mga x-ray machines and more K nine, uh, uh, K nine dogs nga deployed sa aton nga mga puerto.
May mga monitor man nga dalagko ang mga personalidad ang P D E A six sa rehiyon, apang hindi na ini makabig organisado. Sa karon yara na sa ninety-two point three two percent sa mga barangay sa rehiyon ang makabig nga drug cleared o kon two thousand four hundred twenty-one sa four thousand fifty-one ka mga barangay. Pananglitan nga liwat nga magluntad ang operasyon sa isa ka drug-cleared barangay, hindi man gilayon nga makakas ang klasifikasyon sini bangod ginahatagan pa ini sang tsansa sang P D E A six. Sa Marso natala ng madason nga evaluation. John Sala.
Eileen Pedreso, One Western Visayas.
One Western Visayas.